Walang kasawaang nilagang baboy na naman tayo ngayon. Ayan na nga at sinasangkutsa ko na nga ang karne. Pag medyo malambot-lambot na, ayan na, lagyan na natin ng tubig. Dahil luto na nga yung ating baboy, isinunod ko na yung sitaw at saka yung puso. Ilagyan ko na rin ng siling green. Nag-add lang ako dyan ng mga pampalasa kasi medyo napadami yung aking tubig na nailagay. Hinintay ko lang na bumulak ng ilang minuto at nilagay ko na rin yung pechay at saka yung katas ng kalamansi. Yan o, tingnan naman. Ano kaya sa tingin nyo, masarap kaya ang kakalabasan nito? Ayan, luto na. Kain tayo. Salamat Lord sa blessing. At dahil nga laging umuulan, ay naisipan ko naman na maglugaw. At ginisa ko na nga ang luya. Dahil brown na ang luya, isinunod ko na rin ang onion. Siya, wag na mainip. Andyan na ang bawang. O, ayan. Halo-haluin lang natin. At pag nag-brown na ulit, pwede nang ilagay ang delata. Para maiba nga naman ang aking nilugaw, ay ayan. At ginisa ko na yung saba. Yan ang ihahalo ko sa lugaw. Ay nako, kung ano-ano na nga ang naiisipan ko sa mga pagluluto na yan. Basta makaluto at nang may makain. Lutong kanin na nga lang yung nilagay ko dyan sa ginawang nilugaw na yan. Aba, isa walang kumain ng bahaw eh, ayaw magsikain. Ay di ayan, ilugaw na lamang. Di kaya pag nalagyan mo ng mga pampalasang sangkap ay masarap na. Naluto na rin sa wakas. Ayan nga, nilagyan ko na rin ng siling green na naman, pampabango. Nag-add na rin nga ako ng paminta dyan, pampabahin. <laughs> O siya, babay na, kain na tayo. At ako'y marami pang gagawin. Salamat sa panonood.
Hi guys! May ano na ako. May surprise tayo.
What's that?
Ah, a bread!
Lugaw.
Lugaw the bread. Lugaw a bread. Lugaw the bread.